Unahin na po nating silipin ang sitwasyon sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X.
Kung saan po fully booked na ang mga biyahe ng bus hanggang December thirty-one. May ulat on the spot si Oscar Oida. Oscar?
Ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X at nakikita nyo dito sa aking likuran, eh wala nang patid ang dating ng mga pasaherong babiyahe dito sa terminal na ito. Tinutumbas na naman ito ng mahigpit na pagbabantay ng mga security ng terminal. Kung saan makikita natin, bawat bagaheng pinapasok dito ay masusi nilang binubusisi para matiyak na hindi sila malulusutan ng anumang kontrabando. Hindi na may pagkakaila nito mga nakaraang araw, eh may ilan pa rin kontrabandong nakuha ang mga security ng P I T X tulad ng matatalim na bagay gaya ng gunting. May nakapagpusit pa nga raw ng firecrackers. So, so pinapaalalahanan ang mga kababayan natin na Raffy Connie na iwasan na ang pagdadala nito. Lalo't napakarami ng tao dito. As of ten A M, umabot na sa mahigit sixty-seven thousand ang mga pasahero dito sa P I T X. At masabi ko na lang din, December twenty-three rin last year, naitala ang may pinakamaraming pasahero dito sa P I T X na umabot sa two hundred four thousand. So hindi malayo mangyari na mahigitan pa yan sa araw na ito. Sa katunayan, sa mga pilahan ng mga ticket, Raffy Connie, eh blockbuster na ang mampila, no? Buong tiyagang pumipila, sa mahabang pila ang mga kababayan natin dyan, nagbabakasakali na makakuha pa ng ticket kahit ordinary dahil karamihan sa mga fully, uh, karamihan sa mga air-conditioned na bus, eh fully booked na sa mga sandaling ito. Una naman ang sinabi ng pamunuan ng P I T X na handa sila magdagdag ng mga biyahe, matiyak lang na may masasakyan ang mga kapuso nating babiyahe dito sa P I T X ngayong Pasko. Raffy, Connie?
Oscar, kapag ka walang uh, maidagdag na biyahe, uh, anong alternatibo para sa mga naubusan na ng ticket dyan?
Well, ang, ang ano talaga is, ang, ang, uh, kung, pa, kung tatanungin yung pamunuan ng P I T X, eh parang nat-, natitiyak nila na meron. Yun nga lang talaga, eh magtsatsaga ka sa pagpila dahil magiging parang ang sitwasyon eh walk-in na, Raffy. Kumbaga, uh, kada araw na darating, eh pipila ka. Pag may dumating na bus, sa isasakay ka, hindi na katulad nung reservation na natitiyak mo na yung ano, yung mga masasakyan mo. Eto, meron, meron ka masasakyan, ang tanong kung kailan. Kaya nga ang nag, uh, yung mga pasahero dito nagkukumahog na makakuha na kaagad ng maupuan para umabot sa Pasko at makasama nila ang mga mahal nila sa buhay ngayong taon. Raffy?
At wala namang uh, mga nagpapasaway dyan na Oscar na nagdadala pa rin ng mga bawal? Meron pa rin bang mga nakukumpiska?
Well, as of to, as of this moment, Rafi, wala pa naman tayong data on that, no? Pero previously, nitong December twenty-one and twenty-two, if I'm not mistaken, meron pa rin, no? Uh, may mga matatalim na bagay, may mga butane, may mga firecrackers pa nga, no? Kaya nga pinapaalalahanan na parang wala nang aberya sa biyahe, no? Napakahirap na nga dahil napakarami ng tao, pahirapan na masasakyan, magdadala ka pa ng mga gamit na binabawal, eh talagang lalo kang maabala, hindi lang ikaw, pati yung iba pang mga tao dito, eh madadamay mo kung magdadala ka pa ng mga ganitong bagay. So as much as possible, iwasan na po natin yan para lahat ay makabiyahe ng maayos ngayong Pasko. Rafi?
Maraming salamat sa iyo, Oscar Oida.
Pinili na ng ilang pasahero o biyahero na matulog sa mga terminal sa Quezon City para hintayin ang kanilang biyahe pa Bicol. Kasunod po yan ng delay ng kanilang biyahe dahil sa matinding traffic sa Camarines Sur. Balitang hatid ni James Agustin.
Sa bus terminal na ito sa Cubao, Quezon City, nagpalipas ng magdamag ang ilang pasahero na pauwi sa Bicol Region dahil ilang oras delayed ang biyahe ng mga bus. Gaya ni Arwin na alas otso na umaga pa kahapon narito. Ngayon lang siya ulit uuwi sa Camarines Norte matapos ang tatlong taon.
Sa hirap po, ang, ang mag-antay na lang sir, manang may biyahe na naman papuntang Capalonga. Excited na excited ka sir. Eh. Ayaw ko sana umuwi at kasi nag-antay kami ng thirteen month pay. Hindi naman natuloy, may sahod naman po kami. O di nagbakasyon na lang kami at kasi ngayon-ngayon lang talaga ako mauwi ulit. Ang tagal na.
Ganyan din ang sitwasyon ni Junjun na biyahe ng Mangdait. Nag-leave ng araw siya sa trabaho para maaga makasakay, pero hindi niya inasahan na madadatnan sa bus terminal.
Ang importante sa amin, makauwi na kami lahat. Kahit umuulan pa doon, inabot naman magdamag na naman, oh, wala pa man bus na nadaan.
Si Argeli naman galing pang Rizal. Sampung araw daw siya magbabakasyon sa Camarines Norte.
Siyempre para makasakay ka agad at iwas din po sa siksikan. Gawa ng yung traffic po baga na dadaanan namin na ano, matatagalan yung biyahe. Ay siyempre po, excited masyado kasi makikita ko yung mga anak ko, yung mga apo ko.
Ang pamunuan ng bus terminal pinapaliwanag naman daw sa mga pasahero na ilang oras na dedelay ang biyahe dahil sa isinasaayos pang bahagi ng Andaya Highway sa Camarines Sur.
Dumadanas pa rin po tayo ng matinding traffic doon. Kasi one way pa rin ang daanan. Hindi pa halos naaayos po yung nasirang karsada. Ay sa ngayon po, nagkakaroon kami ng rerouting. Nadaan kami ng Camarines Norte sa Maharlika Highway para po mapabilis ng kaunti ang biyahe ng ating mga buses.
Fully booked na ang biyahe ng mga air-conditioned buses patungong Camarines Norte hanggang December thirty-one. Hanggang December twenty-nine naman fully booked ang mga biyahe pa Camarines Sur at Legazpi City. Pero maaari pa rin makasakay ang mga chance passenger.
Meron po tayong mga extra buses na ordinary na napila. First come, first serve po.
Opo, marami na po tayo nadating na mga ordinary buses.
Sa bus terminal namang ito, fully booked na hanggang December thirty-one ang air-conditioned buses na patungong Baguio at Zambales. Pero may mga extra trip naman silang inilaan dahil sa inaasahang dagsa ng mga pasahero ngayong holiday season. Si Josephine galing pang Olongapo kasama ang kanyang tatlong anak. Dito raw sila sa Quezon City magdiriwang ng Pasko.
Sobrang excited kasi syempre ngayon mo lang sila ulit makikita after six years, di ba? Medyo traffic po kasi kapag mas inanuhan namin. Tsaka twenty-three na po ngayon eh. Kapag ka bukas pa or malate kami ng uwi, sobrang traffic po talaga.
James Agustin nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Para sa mga pa-Bicol mula Maynila, dagdagan ng pasensya. Nadagdagan din kasi ang walo hanggang labindalawang oras na normal na haba ng biyahe dahil sa tindi ng traffic nga po sa Andaya Highway sa Lupi, Camarines Sur. Kwento ng ilang bus driver, inaabot ng lima hanggang anim na oras silang naiipit sa trapiko roon. Sa ilan kasing bahagi ng highway, nabawasan ng lanes na pwedeng daanan dahil sa mga pagsasaayos sa mga gumuhong kalsada dulot ng mga nagdaang bagyo. Sa gitna naman ng matinding trapiko, isang lalaki ang nabalian ng buto sa kanang binti nang mabangga ng motorsiklo. Bumaba raw siya noon ng sinasakyang bus para magpahangin nang dumaan ang motor. Nabigyan siya ng paunang lunas pero natagalan bago siya madala sa pagamutan dahil sa tindi ng trapiko. Hawak na ng pulisya ang nakabanggang rider.
Nalubog sa baha ang ilang panig ng uh, Palawan at Mindanao dulot po ng trough o extension ng bagyong Romina. Balitang hatid ni Bam Alegre.
Binaha ang ilang barangay sa Puerto Princesa City sa Palawan kasunod ng malakas na pag-ulan. Mabagal ang daloy ng trapiko sa kalsada dahil sa tubig. Pinasok ng baha ang ilang bahay at gusali roon tulad na lang ng panaderyang ito kung saan inabot na rin ng tubig ang kanilang mga equipment. Base sa City Information Officer ng Puerto Princesa, hindi ordinaryo ang bumuhos na ulan sa lungsod. Bukod dito, nakadagdag pa raw sa pagbaha ang pagbara ng mga basura sa mga daanan ng tubig. Nakamonitor naman daw ang lokal na pamahalaan sa sitwasyon. Sa Pag-asa Island naman na bahagi rin ng Palawan, inilikas sa evacuation center ang mahigit limampung pamilya. Nakaranas kasi roon ng matinding pag-ulan kasabay ng malakas na hangin. May nakahanda namang food packs para sa kanila. Magkasabay na malakas na hangin at ulan din ang namerwisyo sa Koronadal City sa South Cotabato. Sa lakas nito, natuklap ang bubong ng ilang tindahan ng mga paputok sa lungsod. Naglagay ng trapal ang mga nagtitinda para matakpan ang kanilang paninda, pero may mga paputok pa rin na nabasa, kaya hindi na ito maibebenta. Bumaha naman sa ilang bahagi ng Digos, Davao del Sur. May ilan na pinilit bumiyahe pero inabot ng tubig ang loob ng kanilang tricycle. May mga residente namang hindi na naghintay sumakay, kaya sinuong na nila ang baha. Bam Alegre, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Wala na pong nakataas na wind signal sa alinmang bahagi ng bansa dahil sa Tropical Depression Romina. Ayon sa PAGASA, papalayo na kasi ang nasabing bagyo na huling namataan one hundred sixty-five kilometers kanluran ng Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa fifty-five kilometers per hour. Nitong weekend, binigyan ng PAGASA ang nasabing bagyo ng local name na Romina kahit hindi ito pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Paliwanag ng ahensya, apektado na kasi ng bagyo ang Kalayaan Islands noong mga sandaling yon. Sa ngayon, tinutumbok na ng bagyo ang Vietnam pero nagpapaulan pa rin ng trough o extension nito sa Palawan. Shear line naman ang iiral sa Visayas, Bicol Region, Calabarzon at nalalabing bahagi ng Mimaropa Region. Samantalang hanging amihan ang nakaapekto dito po sa Metro Manila at sa iba pang panig ng Luzon. Mga local thunderstorm ang maaasahan naman sa Mindanao. Pinaghahanda sa matitinding ulan ang Northern Samar. Katamtaman hanggang malalakas na ulan naman ang asahan sa ilan pang bahagi ng Calabarzon, Mimaropa, Bicol, pati na sa Eastern at Central Visayas. Pinaalerto ang mga residente mula sa banta ng baha o landslide. Ngayon pong Lunes, nakapagtala ng sixteen degrees Celsius na minimum temperature sa Baguio, habang twenty-three point six degrees Celsius dito po sa Quezon City. Nagliyab sa gitna ng kalsada ang truck na yan na may kargang ng mga delata sa Laoag City, Ilocos Norte. Ayon sa driver, sumabog ang gulong ng twelve-wheeler hanggang sa magliyab ang sasakyan. Lalo raw lumaki ang apoy nang buhusan niya ito ng tubig. Sumabog din ang isa pang gulong. Nasunog ang ilang uh, sangang uh, o mga delatang karga nito. Galing daw sa Bulacan ang truck na magde-deliver sana sa isang bodega sa bayan ng Bacarra. Walang naiulat na sugatan sa insidente.
Sa mga hahabol para mag-last minute shopping sa Divisoria sa Maynila, maging alerto lalo na po sa mga magnanakaw. Isang may-ari ng tindahan doon ang nabiktima ng kawatan na nagpanggap na customer. Balitang hatid ni Jomer Apresto.
Sa loob ng isang tindahan sa Divisoria, Maynila, makikita ang isang lalaking nakaitim na pumasok at tila naghahanap ng mabibili. Pero pag alis ng babaeng naka-blue sa kanyang pwesto, kumuha lang ng tiyempo ang lalaki at dali-daling tinangay ang cellphone ng biktima. Ang babae sa video ang may-ari ng tindahan.
Yung boss ko po dito, nag-online po kasi nalingat si ma'am kasi nga may baby niya umiyak yung cellphone, nalimutan rin ni ma'am sa isip niya na kung saan niya nailapag kasi sobrang busy talaga.
Problema nila ngayon ay kung paano maa-access ang kanilang mga account na ginagamit para sa mga bumibili online.
Huwag basta-basta magtitiwala pag kakaisipin buyer kasi yung iba nananamantala lang talaga.
Lalo ngayon, ma'am.
No, lalo ngayon, magpapasko eh, ba, kailangan ng pera.
Umaasa naman ang may-ari na maibabalik pa ang kanyang cellphone dahil mayroon din daw doong mahalagang dokumento. Dagdag ingat naman ang first-time shopper sa Divisoria na si Fernando. Inilagay sa harapan ng kanyang bag para hindi daw manakawan.
Sa may bag. Then mostly nakaharap naman yung bag sa'yo para in case kung sa likod, aware ka naman kung nakukuha na ka o hindi.
Sa ulat ng Manila Police District, umabot na sa mahigit tatlong milyon ang naitalang bumisita sa Divisoria mula noong December fifteen. At dahil mas lalo pang dumadami ang mga namimili dito ilang araw bago ang Pasko, mas paigtingin daw nila ang pagbabantay sa lugar.
Mahigit uh, isang libo dalawang daang M P D personnel para ilatag natin. Maging mapagmatyag tayo dun sa ating paligid at sa mga taong nakakasalamuha natin. At iwasan na rin siyempre natin magdala ng malalaking halaga ng pera at magsuot ng uh, mamahaling alahas.
Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.